Hello everyone! This is Neishael Mix-vlog, ang inyong babes! Welcome back to my channel! So for today's video mga kabibs, ipakita ko sa inyo ang aking isang inahing baboy na malapit na manganak mga kabibs. Bali, ika one hundred twelve days na niya ngayon mga kabibs. Dalawang araw na lang aking hintayin, manganak na siya mga kabibs. Kasi nga one hundred fourteen ang regular na pagpanganak ng isang inahing baboy. So maghintay na lang ako ng two days, manganak na siya. So this time mga kabibs, pakita ko sa inyo ang, ang baby bump or piglets bump sa kanyang tiyan. So panoorin nyo ang aking video mga kabibs ng buo. Ah, kung bago ka pa lang dito sa aking channel at hindi ka pa nakasubscribe, please huwag mong kalimutan mag-subscribe by clicking the subscribe button and please don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated every, every time na may upload akong new video. So ito yung inahing baboy ko na malapit ng manganak mga kabibs. Ipakita ko sa inyo yung pagbump niyang kanyang mga piglets or baby bump. Check ko yung kanyang tummy. Tingnan. Masimasin ko muna siya mga kabibs para tumihaya siya. Para makita niyo ang kanyang pagbump niya kanyang tummy. Mm, tumihaya na siya mga kabibs.
Obserbaran niyo yung kamay ko. Oh, tingnan niyo lakas ng baby, baby bump or piglets bump, oh. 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 Tingnan niyo yung kamay ko. Ilan kaya maging anak nito? Ang daming ano, ang daming gumagalaw sa kanyang tiyan. Oh, tingnan niyo. Oh, di ba ang lakas ng kanyang baby bump or piglets bump? Oh.
Yung kamay, yung kamay ko, tingnan nyo. I-observe nyo. Hmm. Hmm. So mga kabibs, ang lakas gumalaw ng kanyang tiyan, no? Kung nakita nyo, oh, tingnan nyo. Grabe, ang lakas gumalaw sa kanyang tiyan. Or ang pagbibibump sa kanyang tummy. Ilan kaya anak nito? Hindi ako sure kung marami pa siyang anak, pero parang marami. Pero mga kabibs, yung inahing baboy ko ay hindi pala, ano, pinabulugan ko sa, hindi ko siya pinabulugan sa bore. Artificial insemination lang yung ginamit ko sa ngayon. Kasi nga, as you can see sa mga last vlog ko, mga four months ago or five months ago na may case na A S F dito sa aming place. Kaya for prevention, hindi muna ako nagpapasok ng mga boar sa aking kulungan or sa aking pig pen. Para for prevention nga, kasi number one na carrier ng A S F is yung boar. So, mas better na na mag-ingat ako. So, pina-E I ko na lang siya mga kabibs sa ngayon. Yung itong inahing baboy ko.
Pero nung mga last na pagpanganak niya mga kabibs is ano, yung natural lang. Pinabulugan ko siya sa bore. Ang dami niyang anak mga kabibs, fifteen to seventeen yung anak niya. Sa ngayon, tingnan ko o, o i-observe ko kung ano ang difference sa A I at saka sa natural. So malalaman ko pag manganak na tong inahing baboy ko. Update ko lang pala yung bagong walay na piglets ko mga kabibs. As you can see sa mga vlog ko, yung isang inahin ko na nanganak ng ten piglets at kinabukasan naging eleven na sila. Na- na-remember nyo yun yung video? Ito yung mga piglets niya. Kawalay lang nila mga kabibs. So, i-update ko lang sila ngayon. Ito na mga kabibs, yung bagong walay ko na biik. Ito sila. <clears throat> eleven piglets. Yung minalay ko. Merong malaki, merong maliit. Hindi pare-pareho yung laki nila. Yung lakas nilang kumain, oh. Tingnan nyo, nag-agawan sila. Nag-agawan sila sa pagkain. And that's all for today's video mga kabibs. I hope nag-enjoy kayo sa panood sa aking video. And I hope may natutunan kayo sa aking topic ngayon. And sana naman, patuloy niyo akong i-support mga kabibs. At and salamat nga pala sa walang sawang pag-support sa akin mga kabibs. At kung manood kayo sa aking video mga kabibs, sana naman hindi nyo skip ang ads. Malaking tulong na yan sa akin mga kabibs. And kita-kits sa my next vlog mga kabibs. Thank you for watching. Bye-bye!